Guys, ngayon may ipapakita ako nangyari sa aming tarabangan players. Tingnan nyo naman yan eh. Nakita nyo yan. Nakita mo yan. Ang dami. Sino may gawa niyan? Walang yayan. Bakit ba to? Ganyan. Tara, baba tayo guys. At pupunta tayo sa baba. Up. Oh, tingnan naman nangyari dyan. Tingnan niyo naman nangyari. Opo. Diba? Oh. Tingnan niyo ang bahay ko. Ang bahay namin. Hmm. Nakita niyo yan? Hmm. Nakita niyo yan? Nangyari sa bahay? Oh, diba? Ano nangyari dito? Walang yayan. Mm. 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 Diba? Ano ba to? Mm. Oh, nangyari dyan. Hanggang baba yun. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, tingnan nyo. Oh, diba? May zombie pa. Bakit may zombie dito? Diba? Ang daming kalaban. Yan. Hanggang baba yan. Tataas tayo guys. Up, tataas tayo. At papakita ko sa inyo yung ano namin nangyari dito. May mga bomba dito. Nangyari dito. Lapa. Haha. Tingnan nyo naman nangyari. Oh. Ay la. Oh. Diba? Anong nangyari dito? Oh. Oh, ito ito. Oh, diba? Lahat na lang nawala yan, oh. Tingnan mo yun, oh. Diba? Pangit na. Ayun, oh, ang pangit na, diba? Oh, nilagyan pa ng lava. Oh. Paano ba yun maano? Hmm. Walang iya. Wala, may krus pa dito. Ocean. Walang iya ka. Anong ginawa mo dyan, ah? Ha? Hmm. Walang iya yun. Oh my goodness. Anong nangyari dito sa bahay ko? Anong nangyari sa bahay ko? Bakit nagkaganyan? Yung bahay ko, walang iya ka. Bakit nagkaganyan yung bahay ko? Ginawa ng bahay ng mga lawa. Walang iya kayo. Hindi kayo dyan aalis. Ha? Taas tayo.
Ginawa niyong ba yung arong ko ah? Ano kayo? Ah? Oh my goodness guys. Bakit ba? Anong nangyari dito? Oh my goodness. Diba? Ang pangit na nangyari dito. Sino may gawa nito? Shout out sa'yo. Walang yaka. Tingnan mo naman to. Ang lalim oh. Oh shit. Tingnan natin yung portal.